Ating iisa-isahin kung paano ang tamang pag-inom ng mga gamot na ito. Una, diphenhydramine. Ang sample brand ng diphenhydramine ay Benadryl AH. Ito ay naglalaman ng 25 mg diphenhydramine. Ang tamang pag-inom ng Benadryl AH laban sa allergy ay uminom ng isang kapsul every 6 to 8 hours. Maaari ding gamitin ang Benadryl AH laban sa biyahilo. Uminom ng isang kapsul mga 30 minutes bago bumiyahe. Dahil sa side effect nito na pampaantok, ginagamit din ang diphenhydramine laban sa insomnia o hirap sa pagtulog. Uminom ng 50 mg o katumbas ng dalawang kapsul ng Benadryl AH, 30 minutes bago matulog. Ang Benadryl AH ay maaaring inumin bago o pagkatapos kumain. Pangalawa, brompheniramine. Ang brompheniramine ay laman ng Nasatap. Ang Nasatap tablet ay naglalaman ng 15 mg phenylpropanolamine laban sa sipon at 12 mg brompheniramine laban sa allergy. Ang tamang pag-inom nito ay uminom ng isang tablet twice daily. Meaning, siguraduhin na may 12 oras na pagitan ang pag-inom ng bawat tablet. Ang Nasatap ay pwedeng inumin may laman o kahit walang laman ang tiyan. Pangatlo, chlorphenamine. Ang sikat na brand ng chlorphenamine ay Antamin. Naglalaman din ng chlorphenamine ang iba't ibang gamot sa sipon tulad ng Neozep, Bioflu at Decolgen. Kung ikaw ay interesado sa mga gamot na ito, panuorin lamang sa video na ito. Ang tamang pag-inom ng Antamin ay uminom ng isang tablet every 4 to 6 hours. Ito ay maaaring inumin with or without food. Pang-apat, Loratadine. Ito naman ang mga brands na available sa market sa gamot na Loratadine. Allerta, Claritin, RiteMed Loratadine. Available din sa market ang iba't ibang generic Loratadine. Ang tamang pag-inom ng Loratadine ay uminom ng isang tablet ng Loratadine sa gabi bago matulog. Ang epekto ng Loratadine ay abot ng 24 na oras. Kaya, mainam na inumin ito sa gabi bago matulog. Ang Loratadine tablet ay pwede sa mga adults at mga batang 12 years old pataas. Panglima, cetirizine. Ito ang mga brands na available sa market sa gamot na cetirizine. Virlix, Alnex, RiteMed Cetirizine. Available din sa market ang iba't ibang generic